Hi guys! Welcome to my heart. Meron akong olive oil. Guys, yung buhok ko, kaninang umaga naligo ako. Parang basa pa rin hanggang ngayon kasi nag-ano ako, yung binabad ko muna yung buhok ko ng olive oil. Tapos nagligo ako. Tapos ngayon matutulog naman na tayo. Wala tayong pera pambili ng mga skincare para matakpan yung pagka matured natin. Ito lang gawin natin. Petroleum jelly. Guys, maganda siya. Kasi yung parang mga wrinkles natin, parang nawawala siya. Nilagyan ko nga ito every night nilalagyan ko. Tignan niyo siya. Kaya ngayon, lalagay na naman tayo. Meron ako ditong medyo dark spots, pero brown lang naman siya. <laughs> Ito guys, ilalagay natin sa ating mukha. Kuha lang tayo ng konti. Ayan. Is, ganyan lang natin siya. Tapos yan. Para mag-smooth. Smooth yung ating face. Tapos ganyan lang siya guys. Yan. Circular motion. Parang <laughs> ano siya. Para maging malambot siya ba? Ayan. Ito yung gawin nyo every night guys. Lalo na nandito sa Saudi, sa Middle East. Bago kayo matulog, lagyan nyo ng petroleum jelly yung mukha nyo, yung mga kamay nyo, para hindi magkakalyo. Tapos yung paa. Tapos yung mukha. Tapos i-overnight mo na yan siya. Ang eyebag lang naman guys ang hindi nakukuha. Ayan. Tapos, ang olive oil ko is every week 2 times. So, 2 times a week. Lalagay ako ng olive oil. Nilalagay ko dito. Ninanakaw ko lang siya sa kusina kasi marami siyang olive oil doon. Maraming olive oil doon. Kaya ninanakaw ko lang. Kasi ibubuhos mo dito, twice a week lang, okay na siya. Maganda sa buhok. Alam mo, yung dito nga, o yung dito sa gitna, tumutubo na siya. Try nyo guys. Pagka before matulog, petroleum jelly kayo, tapos twice a week ang olive oil sa buhok. I-overnight nyo lang.